Hello guys, for today's video, andito naman tayo. So, happy Mansari sa lahat ng mga ka-agent at lang lalo na yung aming uh, agency dyan na si Team Hepworth. Oh, yan ang pinaka ano namin dyan, pamundir. Ayan, tama ba yung English ko na yan? So, pasensya na kayo sa aking pagbablog sa araw na to dahil nga syempre, uh, nakailang edit ako. Di ko nga alam kung talagang i-upload ko ba ito or uh, pero nanghihinayang naman ako kung hindi ko rin to i-upload dahil nga syempre ako'y tuwang-tuwa dito dahil itong si Team Hepworth ay uh, nagpa-game siya. So ngayon Bring Me. Nakakatuwa nga pala to, no, for, the, for today's video. Ito yung pinag-uusapan namin at siguro ito yung aming man, uh, one month monthsary dito sa dahil nga ang aking uh, nanghinayang na lang talaga ako dahil nga syempre uh, yung aking cellphone ay biglang nag-off yung voice over ko.
Popo.
Kaya ito naman ginagawa ko to. So uh, sa mga ginagawa ko rin sa mga iba kong pagbibideo, lalong-lalo na pag nag-video ako ng dito sa Poppo ng mga short video. So itong aming uh, one month monthsary namin ay uh, napakasaya talaga to dahil syempre na, ito hindi ko talaga to makalimutan dahil unang uh, naalala ko nga pala, no, mga kapupo, unang uh, saba ko dito sa pagbablog dito sa aking uh, uh, YouTube channel ko ay uh, ganito lang ginagawa namin noon, magpa-bring me kami, kung ano-ano maisipan namin.
At
Minsan nga magpa-bring me pa kami, naalala ko nga pala noon, uh, magpa-bring me pa kami ng mga magbitbit ng baboy. Ayan, maghahanap ng manok, yung iinom ka ng suka, yung mga ilang uh, kutsaritang suka. Ang saya-saya at ito ibinabalik na naman to namin dito sa apps ng Poppo na one month monthsary na namin. Ayan, shout out nga pala dyan sa lahat ng mga nandyan na nakaakyat at sa mga nakaakyat dyan. At lalo, lalo, lalo na shout out din na sa baba.
sabihin
Nyo na sa baba, eh, nasa baba sila, nandyan sila nanonood. So napakasaya itong pa-bring me namin dahil nga syempre uh, nakikita ko talagang active na active talaga yung aming mga kasamahan na nandito. For example, nagpa-bring me ng ako, naka-off ako ng aking camera dahil nga syempre uh, tawag niyan, eh, talagang uh, busy ako sa time na yan.
busy-busy.
Busyhan ako o talagang busy ako dahil nung time na yan ay nasa kusina ako, nagluluto ako. Gustong gusto ko na talagang sumali. Example lang ha, uh, bring me salaan. Diyos ko, nasa harap ko na yung salaan na yan. Hindi hindi ko pa mabuksan yung aking camera, na unahan ako.
Ako.
Talaga nung time na yun, oh, kulang na lang damputin ko na, na late talaga ako. Sabi ko, sising-sisi ako. Uh, bring me tuyo. O yun, nakuha ko at at least nanalo ako ng tuyo na yan. Isa man lang dyan sa amin ay pinakamalaking nanalo dahil nga syempre active sila, wala silang ginagawa. At uh, nung time na yon, eh yung mga nandito sa iba kagaya ko na nandito ako sa Middle East. So kaya nga nag-o-off ako ng camera dahil nga syempre busy ako.
At lalong-lalo na yung mga nan. At uh, sa susunod, siguro sa pangalawa naming man, second month monthsary namin ko ng mabuti inshallah.
Daan min.
At ako'y, kasi nanghihinayang ako mga kapupo dahil syempre si Team Hepworth nagbibigay ng coins. So for example na kagaya niya, naka, nanalo ako ng uh, Bring Me Tuyo. So binigyan niya ako ng uh, uh, ilang points. At mayroon pa kaming parapol. Ibig sabihin ng parapol na yan, yung lahat ng membro ni Team Hepworth ay sinusulat niya sa papel. Tapos ngayon, uh, dudukutin niya, kumbaga iro-rolling niya sa baso para naman kung sino mabunot, magbubunot siya doon sa baso ng pangalan, magbubunot din siya ng price kung magkano ang mabunot yun. O di ba napakasaya sa time na yan? Ang saya-saya sobra. Kaya nga kanina, gustong-gusto ko talaga mag-edit itong aking ginagawang pag-upload.
Ra.
Na-upload ko na to sa aking YouTube dito sa mga kapupo, dito sa aking <laughs> YouTube kanina. Ako'y natatawa sa aking sarili dahil nga may music to. Ay nako, Diyos mio. Alam nyo nangyari, no, ayan, na-copyright ako. Ang aking dollar ay kulay pula, kaya na-delete ko na naman. Talagang nag-iisip ako ng paraan. Pumunta naman ako doon sa kabila ko sa YouTube ko at tiningnan ko talaga na N C S, no copyright music. Nako, napap- napapagod ako. Kaya subukan ko kayang mag-voice over na lang.
Kan ko mag
Voice over. So, okay lang, putol-putol. Alam nyo mga kapupo, ako'y tuwang-tuwa talaga, no? Sa isa sa amin ditong nagla-live, nandoon kami minsan, hindi kami makapasok dahil po minsan naman nasa trabaho, minsan naman yung iba is, kumbaga, naunahan. Uh, pag alam kong malungkot yung isang host o tahimik sila, gumagawa ako ng paraan na magpapatawa ako. At uh, yun, masaya sila sa ganong sistema ko, yung mag-i-English ako na wala sa lugar. Talagang hindi naman talaga ako marunong mag-English. Yun talaga ang personal niyan. Yung actually talaga, actually, uh, absolutely.
Actually at saka
Talagang sasabihin ko sa inyo ang totoo mga kapopo, hindi hindi talaga ako marunong mag-English. Talagang gumagawa lang ako ng paraan para maging masaya sa panel, uh, nakipagtawanan, kwentuhan, kwentuhan na walang kabuluhan, kwentuhan yung mga karanasan noon, kailangan mong ibahagi sa iba. Ay naranasan ko rin yan, mga ganong sistema, mga nagpa-panel o talagang pumapasok ako sa ibang panel.
Kapupo.
Minsan tahimik ako kasi nag-iisip ako anong gagawin ko. Kailangan ko magpakwela, kailangan ko magpatawa kasi tahimik sila. At minsan naman loading ako. Kaya minsan nalulungkot ako minsan sa panel ko dahil minsan naman yung napapasukan ko naman panel, nalulungkot din ako dahil talagang loading talaga ako. Kaya nga gumagawa ako ng paraan na talagang magpapasaya ako sa panel kung saan-saan ako pumapaga.
Pasok.
Makapal na talaga sigurado ang mukha ko dahil ganito na talaga yung aking, dito naman talaga nawawala yung aking uh, stress. Alam nyo bakit? Charot.
Ayan, may stress pa ba ako? Siyempre, meron naman akong stress. Kanya-kanya tayo mga kapupo na mga iniisip tayo. Pero itong dito ko naranasan na talagang as in, ang saya pala to sa apps na to, mga kapupo. Bakit di nyo itry? Pero itry nyo sa ibang uh, agency o kaya o gumawa kayo ng ibang agency na kayo din ang mamumuno na para bang uh, pangalawang uh, subcon.
Sabay ganon.
Tama ba yung English ko na yun? Subcon or pangalawang uh, Team Hipworth Part two. May ganun, may ganun talaga, ganon na ganon.
Yung iba na
Gustong pumasok is nakakapasok. At lalong-lalo na in fairness, lalong-lalo na yung maraming pera at maraming coins dyan. Eh, sabay ganun, pautang! Ako mahilig ako mangutang. Makapal ang mukha ko, kahit saan man ako pumunta, mabumbay, malinding, at dito sa Poppo talagang nangungutang ako. Sabay ganun. So, saan ko ba dinadala yung aking income? Sus, wala akong dinadala, kundi ipinamamahagi ko rin sa aking mga viewers doon sa kabila ko at lalo-lalo na dito sa aking YouTube channel.
Poppo.
Hindi nyo pa alam, no? Ako alam na alam ko na. Alam nyo ba, pag ako'y makasahod dito kahit five hundred, six hundred, tuwang-tuwa na ako kasi kahit papaano may naisisave naman ako para naman to para sa ating lahat. So, itong one month anniversary namin, saan-saan ako pumupunta, saan-saan ako, ano-ano na sinasabi ko, itong one month anniversary namin, ayan, ginawan talaga ni Team Hipworth ng paraan na maging masaya kami. Siyempre, siya ang pinaka-founder namin dito. Tama naman yung English ko, tik-tik, tama ba yun? Ewan ko, basta yun na yun. Actually, yun ang talagang sasabihin ko. So, kasama yun sa absolutely. Kaya nga, gumagawa siya ng paraan para maging masaya kami. Siyempre, one month anniversary namin dito sa aming apps na Kapupo. At uh, tuwang-tuwa naman siyempre kami dahil siyempre, pag naglalaro, nandiyan kami. Pero ako talaga, kulilat ako sa ganong sistema dahil busy ako. So, next time, siguro naman, inshallah, ako na may siguro ay mananalo anniversary pa hanggang sa ito'y matapos, lumawak, ito'y humaba pa yung aming samahan dito sa aming Kapupo apps at mag-i-enjoy kami dito.
Month anniversary
Enjoy kami. Enjoy na puyatan, malalaglag na yung mata namin, lumulobo na, mayroon na kaming mga eye bag. Sobrang enjoy nanahimik at biglang may nagpapalipad dyan ng maingay, nagpapalipad.
talaga.
Diyos ko, grabe ang kalabog ng dibdib ko. Parang naisip ko na, ay naku, parang bang ginising yung diwa ko. Parang ganon. Pero nagkakaroon ako ng nervous breakdown. O, diba? Dahil nga syempre biglang pumasok, may mag-trade, tapos maingay. Doon, pumapasok naman yung kalokohan namin, tawanan kami. Sobrang saya. May napapaisip at lalo-lalo na, hindi ko na, hindi ko pa na naisip na mayroon pa palang time, mayroon pa palang oras na matulog ako. Ay, pagkagising ko kinabukasan, alam niyo, pagkagising ko kinabukasan, sa halip na pagkatapos ko mag-pray kay Lord, pasalamat sa biyayang binigay sa araw-araw at uh, sinamahan niya ako dito.
Alam nyo ang nangyayari, pagbukas ko pa lang ng cellphone, Poppo agad ang aking nasa isip. Di noon, nag-uumpisa pa lang ako dito sa aking pag-Y T, sa aking pag-YouTube.
Diba?
Pagbukas pa lang ng aking mata, pasalamat ako kay Lord, tapos hawakan ko yung cellphone. Talagang kung sino nagla-live, nagtatambay naman ako doon. Ang pagkaiba lang talaga as in, parang active. Kumbaga, hindi ka pwede mag-upload dito, masaya lang, enjoy lang, hindi ka nag-iisip ng content. So, yung aking kino-content dito, ang kinukuha ko dito sa Kapupo ay kino-content ko rin sa aking YouTube channel. Ay, yung ibang gustong uh, uh, mag-enjoy, ayan, kasi siyempre tumatanda na tayo. At itong parating na birthday, sus ko, Maria Jose, parang ang feeling ko parang eighteen years old pa lang ako. O, diba? Parang ganon. Pakiramdam ko lang yun kayo kung anong sasabihin nyo sa akin.
La ha.
Basta ako, feeling ko talaga na parang eighteen years old ako. Pabata ako ng pabata. Dahil siyempre, uh, lalong uh, nag-enjoy. Kasi alam nyo sa mga kapupo, sa totoo lang, hindi ko naranasan ng mga ganitong enjoy noon. So ngayon, nakikita nyo ba dyan sa wall na yan kung gaano sila kasaya? Siyempre, yung malaking ngiti dyan, si big shout out dyan kay Nis, grabe ang panalo niyan. O diba? Kasi siyempre, uh, alam na, marami siyang panalo, active eh. At hindi ako busy. Subukan mo sa susunod natin second month, subukan mo sa second month rin natin.
Sari.
Siguro naman, mananalo ako kaysa sa'yo. Charot! Ganun lang yun. Enjoy, enjoy lang. At sana walang magagalit dito sa aking pagbablog na nandito nagbo-voice clip ako. Ayan, at sa lalong-lalo na nandyan sa baba. Yung alam nyo ba, yung nasa baba din na nagko-comment na present, umaakyat sila, kaya nga nakikita nyo kanina na may blanco. Ibig sabihin niyan, may mga bit-bit na silang items na para ipakita nila kay Team Hepworth na sila ang nauna.
Kit.
Nandyan sa taas eh, mananalo, hindi. Yung sinong nauna dyan mag-present, aakyat, bababa, at ipapakita yung isang bagay na kailangan bit-bit na nila para naman manalo sila. Kagaya niyan kay Tis Gumapak. O, ang sabi niya, paracetamol gamot. Isipin mo, wala namang paracetamol dito sa ano. Wala namang paracetamol na tablet dito sa ibang bansa. Maniwala pa ako sa ibang ano, Panadol, mayroon ako sa bakit.
Masaya.
Dito ko naranasan nagkaroon ng uh, kaibigan na as in na, uh, kumbaga, pautang, sabay ganon. Yung bang pag wala kang pera, pag wala kang coins, wala kang, eh, syempre nahiya ka. Pero sa akin, makapal ang mukha ko, ah, sabayan ko na ng pautang nga. Mayroon ba kayo siguro ang aking buhay?
Diyan?
Yung mahilig ako mangutang, kahit saan-saan pa akong apps nakakarating. Ayan, Mabumbay, Malinding, Ma-YouTube, ayan, at saka dito. Talagang hindi ko maiwasan na hindi mangutang. Talagang palautang ako. Sabi nga ng iba, ah, makapal ang mukha ko. I don't care. O, diba? Sabi nga ganun, I don't care. Basta akin, mangungutang talaga ako dahil kung di ako mangutang, parang pakiramdam ko hindi masaya ang araw ko. Ano mga kapupo, ayan, maraming salamat dyan sa inyong lahat.
At enjoy na enjoy kami. Ayan o, sa one month anniversary namin. Sobrang sobra kaming nag-enjoy. Lahat siguro nakikita naming mga items, lalo si Madam Charm, eh kailangan mo ipakita. Ayan, at uh, syempre mananalo ka rin ng coins dito. Ayan, at sa, sana sa susunod pa na uh, taon, humaba pa yung taon, na nandito pa rin kami at magsama-sama pa rin kami at lalong lumawak pa yung aming mga kaisipan. Uy, charot, kaisipan, wala ba akong isip? Mayroon naman siguro, di ba? Lang minsan, dahil syempre, habang uh, nagkakaedad ako, uh, parang na-enjoy ko yung sarili ko na uh, enjoy your life. Parang ganon, di ba? Syempre, may edad na ako at uh, kailangan ko talaga at hindi ko naranasan sa tanang buhay ko na uh, naging masaya ako dahil syempre sa daming problema at dito ko naranasan sa Kapopo Apps at lalong-lalo na sa aking YouTube channel. Ayan, at uh, sana magustuhan nyo rin yung aking pagbablog, yung aking pagko-content. Uh, matutuwa kayo sa aking pag-voice over. Nga pala, nung uh, nag-uumpisa pa lang ako dito sa aking pag-YouTube, talagang hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa.
Over.
Walang tumutulong sa akin. Parang, parang dito rin sa apps na to ng Kapopo na to. Uh, dati na ako nandito pero umalis ako dahil nga pinersa ako ni Team Hiport. Ayan, salamat dyan Team Hiport, tik-tik ng aking buhay. Bumalik ka na sa Popo, masaya dito, enjoy na enjoy tayo. Talagang na-try ko nga. Uy, pay, oo nga pala, why not? Coconut. Nasubukan ko palang mag-enjoy. Kaya tinuloy-tuloy ko na yung aking uh, uh, pagko-content or pag-sasali uh, dito sa Kapopo. So sana nagustuhan nyo yung aking uh, pagbablog at pagko-content ngayon. One month happy anniversary, one month anniversary sa inyong lahat yan. Thank you so